Ito mga idol, tutorial para sa mga gusto mag-D I Y, maglinis o mag-maintenance ng kanilang preno. Ito, gamit lang kayo ng proper tools na saktong-sakto talaga siya para iwas loose thread o kaya ma masira yung nut. Tapos sunod natin tong brake arm. Tanggalin natin yan. Tapos gamitan natin ng screw o kaya kahit anong pwede para maitulak yan, pinaka-ehe niya. Sabay hugutin na natin, tapos alalay ng konti. Tapos dito, ah, dahan-dahan lang para mailabas natin yung pinaka preno niya. Tapos sa pagbaklas ng brake shoe, ganito lang yan. I ganyan mo lang siya, pati yung isa, tanggal na yan. Tapos check nyo kung manipis na o dapat na bang palitan. Tapos kung ano meron kayong panlinis, sabon o kaya gasolina, pwede na yun. Pero dito sa akin, ito meron ako ditong degreaser. Ito yung panglilinis ko. Tapos babanlawan ko lang yan ng tubig. Spray-spray lang. Tapos kuskusin natin yan kung ano meron tayo, toothbrush o kaya ganto. After natin mabanlawan, hanginan natin para matuyo siya. Uh, malinis na siya para na ulit siyang bago. Tapos ito ring hub, isprayan din natin yan para malinisan pa. Tapos yung brake shoe, papalitan na natin ito. Original din siya.
Ito na, after natin na malinisan, para na ulit siyang bago. At ilalagay na natin itong brake shoe. Ganito lang din na uh, paglagay niyan. Pwedeng ganito ang paglalagay nyo. O kaya pwede ring baliktad para mas maganda, para yung spring hindi malaglag, nakakontra na siya. Tapos siya nakatapat lang yan dyan. Sabay, hilahin mo ng konti itong kabila para maisalpak na yan bago. Ganyan lang kadali maglagay ng brake shoe. Sa pagbabalik naman, hindi basta-basta binabalik. Kailangan itong pinaka speedometer gearbox niya, kailangan naka, kumbaga parang naka-timing din. Kailangan hindi siya tumukod dun sa pinaka nakakawit para hindi maputol yung tainga ng gear. Kasi plastic lang yun. Dapat maliit lang clearance nito para sigurado talagang hindi nakatukod yung gear. Tapos kung ganito na nagpalit na kayo ng bagong brake shoe, tapos paglagay mo nitong cable, eh malalim pa siya, kailangan i-adjust mo rin yung brake arm. Ah, dito sa mga Honda, meron yung mark, may markings yan, dapat nakatapat yan. Tatanggalin mo yung brake arm na yan para ma-i-adjust mo siya. Ah, ito halimbawa, nailagay mo na siya, tapos malaki yung clearance. Ah, tanggalin mo ulit.
Tanggalin mo yung tornilyo na yan. Kasi meron ako napanood sa video, ganito ang ginawa niya. Yan, tinanggal niya to. Tapos, kumuha siya ng nut, inilagay niya dito. Yung video na napanood ko na yun, nag-viral yun. Ah, nag-viral yun pero mali naman yung paraan na itinuro niya. Ganito ang ginawa niya. Naglagay siya ng nut dyan sa kabila. Tapos sa kanya nilagay yung lock. At nilag- sinabi niya doon na ganito daw ang gagawin pag mahina na yung preno. Mali po yung ganyan. Hindi dapat ganyan ang ginagawa. Maling-mali yan. Ang gawin mo dyan, tanggalin mo ulit yan. Pagkatanggal mo yan, tanggalin mo ulit yung nut. Tapos ibalik mo yung cable. Yung dulo kasi niyan, meron niyang ano, pinaka-guide yan, nakasabit yan dyan. Yan o. Oh. Nakasabit yan yan dyan. Tapos yung tornilyo ng brake arm, tatanggalin mo yan. Gamit ka lang ng dalawang G's. Ito yung pinakatama na dapat gawin. Dapat na itinuro niya. Minsan na uh, kung sino yung nagtuturo ng mali, maraming viewers, pero marami namang napapahamak. Yan, tatapat mo lang dyan sa markings yan. Pero kung gusto mo ng medyo mataas, yan, adjust, adjust mo lang. Pero pag bago naman yung brake shoe, pinakamaganda dyan, yung talagang nasa markings niya. Tapos pag sakto na, uh, lagay mo na ulit yung nut, yung bolt and nut, yung pinaka-lock nitong brake arm para hindi siya malustred pag preno mo. Yan o, oh, nakatapat na yan. Itong bolt and nut dapat mahigpit to para hindi masira yung pinaka-spline dun sa brake arm. Tapos lagay mo na to.
Tapos timplahin mo lang yan para sakto talaga yung preno. Di ba maiksi na yung nasa dulo? Malaki pa yung pwede mong mai-adjust pag malalim na yung preno. Tapos dito sa lever niya, yan o, malaki pa yung clearance. Tapos dito naman din tayo sa huli. Ito naman yung lilinisin natin yan. Siyempre tatanggalin natin yung mga tornilyo. Uh, twenty-two, dose, tas fourteen. Tapos kontrahan mo dito, disiyete, para matanggal natin yung gulong. Tigas.
Ito makapal pa to kaya linis lang yung gagawin natin dito. Bali hindi pa naman siya masyadong madumi pero kumbaga ano to, uh, pag-maintenance para sa mga gusto mag-D I Y. At sana kung napapanood niyo itong video ko ay may matutunan kayo.
Sa paglalagay ng brake shoe, ganun din kanina yung style. Ganyan lang din yan. Madali lang yan basta makuha mo lang yung pinaka-diskarte. Hindi ka nagagamit ng mga pansungkit yan. Tapos ibabalik na natin yan. Basta yung mga tornilyo na dapat higpitan, higpitan nyo kasi pag nakalimutan nyo yan, disgrasya, abutin nyo dyan. Lalo pag dito sa may pinaka brake panel niya, itong nilalagay ko dito. Yan. Kailangan mahigpit yan kasi pag maluwag yan at natanggal yung tornilyo, pwedeng pumilipit yung preno mo, pati yung pinaka brake rod mo masisira kasi pipilipit siya. Tapos yung clearance ng kadena, check nyo rin. Yung hindi masyadong mahigpit at hindi rin naman masyadong maluwag. At pag nailagay mo na lahat, check mo na lang yung preno kung okay na sa'yo yung babaw o lalim dun sa pinaka foot brake niya.
At yan, okay na mga idol. Ganyan lang ang pag-maintenance ng preno.